Bakit kailangan pang magpagarote kayo? Si...
Abay para linisin at sugpuin ang lahat ng kasamaan!
Bakit? May masama ba kayong karanasan sa mga Pilipino?
Meron.
Bawas kape.
Pinilit niyo akong maging isang kriminal noon. Meron. Hinarang ako ng mga tulisan at pilit na kinuha ang aking kahon ng balat baril.
Mga bandido pa lang talaga.
Kulang sa sama.
Kasumpa-sumpa.
Masama na akong masama, ngunit kagalang-galang rin naman sapagkat ni hindi man lamang nila ginalaw ang aking mga alahas. Kaya't nais kong malaman ninyo na hindi porke nakatira sa bundok ang mga tulisan ay asal bundok na. Mas naniniwala ako na merong mga bandido sa loob ng lungsod na ito sa lupaing aking kinatatayuan ngayon.
Just like English
Naalala ko na naman. Nag-i-English ka nga pala.
<laughs>
Mauso ka, padre. <laughs> Buwisit ka.
Tama! Pares ko! Pares nating lahat! Hindi nga lang bagay na tawagin kayo ng mga bandido sapagkat kayo ay nakasuot ng abito. Ngunit kung tutuusin ay malaswari naman tignan sapagkat ni wala man lang kayong suot na salawal sa ilalim ng inyong mga saya! <laughs>
Tumahimik kayo.
Aminin mo, Kamora! Bakit hindi ka nagsasalawal? Wala namang ibang makakarinig dito sa atin! Tayo-tayo lang naman to!
Kayo!
Aminin mo na, Kamora! Aminin niyo, bakit hindi kayo nagsasalawal?
Tumahimik kayo! Tumahimik kayo! Walang pambili.